Masong, mapuputulan na pala tayo ng kuryente. Wala ka bang mahanap na pambayad dito?
Huwag mo muna akong abalahin tungkol dyan. Kasalanan mo yan eh.
Bakit sa akin na naman ang sisi?
Gusto mo bang ulitin ko sa'yo ang ginawa mo?
Sige, ako lang ba ang may gawa? Samantalang ikaw, ikaw ang gumastos sa mga pera natin. Lahat inubos mo para sa mga luho mo.
Bakit? Hindi ka ba nakinabang sa mga binili ko?
Oo, pero sana nagtira ka man lang sa mga perang pinaghirapan natin.
Ano ka ba? Hindi ka ba marunong mag-ingat? Muntik na kaming madisgrasya sa'yo ah!
Pasensya na po kayo. Sir. Ma'am.
Bakit kasi pagala-gala ka dito sa kalye? Pag nadisgrasya kami, may pambayad ka ba?
Malamang, wala. Nakita mo naman, di hamak na walang pera yan.
Tara na nga, baka mahuli na tayo sa lakad natin.
Tara na nga, may sagabal kasi sa daan.
Yabang naman ang dalawang mag-asawa na yun. Kala mo kung sinong mayayaman. Makauwi na.
O anak, kamusta naman ang tanim niyo ng amo mo?
Ayos naman po, Nay. Pa, aanihin na rin po yun sa katapusan.
Ah, mabuti naman. Sigurado maganda ang ani niyo ngayon dahil walang bagyong dumating.
Opo, Nay. Magaganda po ang bunga ng palay. Kaya malaki-laki rin ang kikitain ng amo ko sa darating na anihan.
Sigurado yon anak. Basta, huwag mong pababayaan ang sarili mo ha, para hindi ka magkasakit.
Opo, Nay. Salamat po.
Alam mo, Nay, kanina bago ako umuwi, may mag-asawa. Kala mo kung sino makapanlait.
Ano? Bakit? Anong ginawa nila sa'yo, anak?
Kanina po kasi, patawid ako ng daan. Muntik na nila akong mabangga. Tapos, sila pa tong galit. Sila na nga mabilis magpatakbo. Tapos, ako pa sisihin nila.
Aba, grabe naman sila. Sila na nga itong muntik makasagasa. Tapos, sila pang magagalit sa'yo?
Kaya nga po, Nay. Kala mo kung sinong mayayaman. Eh mukha pa lang nila, halatang mambubudol na.
Hayaan mo na, anak. Ang mahalaga, walang nangyari sa'yong masama.
Opo, Nay.
O sige na anak, maupo ka muna dyan at magpahinga. Magluluto lang ako ng pananghalian natin.
Sige po, Nay.
O anak, parang ang lalim yata ng iniisip mo.
Opo, Nay. Para po kasing may gusto akong gawin.
Ano naman yun, anak?
Gusto ko po kasi sana magtrabaho na lang sa ibang bansa. Para po makaipon tayo. May gusto po kasi akong itayong negosyo, Nay.
Ano naman yun, anak?
Basta po, pangarap ko po kasi magkaroon ng sarili kong negosyo. Para naman po maranasan niyo yung marangyang buhay.
Ang anak ko talaga, ang taas mangarap.
Siyempre naman po, Nay. Mangangarap ka na nga lang po. Dapat, taasan mo na. At isa pa po, hindi lang po basta pangarap yun, Nay. Goal ko po yun na kailangan kong tuparin.
Eh, saan naman tayo kukuha ng pera, anak? Para pang suporta sa pagpunta mo sa ibang bansa.
Gagawa po ako ng paraan, Nay. Magtiwala lang po kayo.
Ang anak ko talaga, manang-mana ka sa tatay mo. Hindi nga lang pinalad at kinuha na siya ng Panginoon.
Nay, kung ano man po ang pangarap sa atin ni tatay noon, ako na po ang tutupad nun, Nay.
Sige anak, basta nandito lang ako para suportahan ka.
Maraming salamat po, Nay.
Basta anak, lagi mong tatandaan na ingatan mo ang sarili mo kahit abala ka sa trabaho.
Oo naman po, Nay.
Kasi ang katawan at kalusugan mo ang tanging puhunan mo. Pag hindi mo ito inalagaan, magkakasakit ka at hindi mo magagawa ang gusto mo pang gawin sa buhay mo.
Opo, Nay. Salamat po sa laging pagpapaalala sa akin.
Yun lang ang maitutulong ko sa ngayon anak, ang pangalagaan ka habang nasa poder pa kita. Kahit naman siguro dumating ang pagkakataon na mag-aasawa ka na, hindi pa rin naman kita kayang pabayaan.
Napakaswerte ko po dahil kayo po ang naging nanay ko. Kasi maalaga na, maalalahanin pa.
Sus, binubola mo pa ako. Tara na nga sa loob para makakain ka na.
Sige po, Nay. Susunod na rin po ako.
O sige, sumunod ka ha. Anak, kamusta ka na? Lagi kaya tang busy sa trabaho mo. Isang linggo na akong naghihintay ng tawag mo.
Nay, pasensya na po kayo. Hindi po kasi pwedeng mag-cellphone dito sa site namin. Pinagbawalan po kami.
Ganun ba anak? Nag-alala tuloy ako sa'yo.
Huwag po kayong mag-alala, Nay. Mabuti naman po ang kalagayan ko dito sa nilipatan kong trabaho.
Mabuti naman kung ganun, anak.
Opo, Nay. Malaki po ang sahod ko dito. Makakaipon na din po ako ng maayos niyan.
Masaya ako para sa'yo, anak. Matutupad mo na rin ang mga pangarap mo.
Opo, Nay. Malapit na po. Konting tiis na lang po, Nay.
Mag-iingat ka palagi dyan, anak, ha? Huwag mong pababayaan ang sarili mo.
Opo, Nay. Sige na po, Nay. May gagawin na po kami.
Sige, anak. Mag-iingat ka.
Masong, mapuputulan na pala tayo ng kuryente. Wala ka bang mahanap na pambayad dito?
Huwag mo muna akong abalahin tungkol dyan. Kasalanan mo yan eh.
Bakit sa akin na naman ang sisi?
Gusto mo bang ulitin ko sa'yo ang ginawa mo?
Sige, ako lang ba ang may gawa? Samantalang ikaw, ikaw ang gumastos sa mga pera natin. Lahat inubos mo para sa mga luho mo.
Bakit? Hindi ka ba nakinabang sa mga binili ko?
Oo, pero sana nagtira ka man lang sa mga perang pinaghirapan natin. Pati puhunan natin inubos mo dahil sa mga luho mo sa mga sasakyan noon. Ngayon, kahit isa, wala nang natira. Paano na tayo ngayon? Mag-uumpisa na naman tayo sa wala? Ano susunod na mangyayari sa atin? Baka pati bahay natin na to, isanla mo na.
Oo nga no. Kung gusto mo, isanla natin tong bahay, Ruby, para may pangpuhunan tayo.
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Pag ito sinanla mo at nalugi na naman tayo ulit, saan kaya tayo pupulutin?
Basta, magtiwala ka lang sa akin. Huli na to.
Ewan ko sa'yo, Masong.
Nay, buti na lang mura niyo lang nabili tong bahay at lupa.
Oo, anak. Ipinakiusap lang kasi sa akin ito ng may-ari dahil mareremata na sa bangko.
Swerte po natin, Nay. Maganda po itong bahay na nakuha niyo.
Kaya nga anak, salamat ha, at nakapagpundar ka ng bahay at lupa natin.
Sinabi ko naman po sa inyo, Nay, na magsisikap po ako at tutuparin ko lahat ng to.
Alam ko naman at may tiwala naman ako sa'yo, anak.
Sa susunod na buwan, Nay, masisimulan ko na po ang negosyo ko.
Talaga anak?
Opo, Nay. Yun naman po ang sabi ko sa inyo, di ba? Gusto ko po talaga magkaroon ng sarili kong negosyo.
Sana nga, lumago ang negosyo na itatayo mo, anak.
Opo, Nay. Tiyaga lang po. Samahan lang po ng sipag.
Tama yan. Aasenso ka kapag sinamahan mo rin ng dasal.
Opo, Nay. Nay, gusto niyo po ba mamasyal tayo sa mall?
Talaga anak? O sige.
Sige po, Nay. Magbihis na po kayo. At alis na po tayo.
O sige anak.
Hindi ko po ito makakamit lahat kung hindi po dahil sa inyo, Panginoon. Teka, parang namumukhaan ko to. Tama. Siya nga. Siya yung muntik na makabundol sa akin noon.
Sino kaya to?
Kuya, ayos lang po ba kayo?
Oo, ayos lang ako.
Pasensya na po kayo. Bigla po kasi kayong tumawid.
Pasensya ka na din. Hindi ko namalayan na mayroon palang sasakyan na parating.
Eh, saan po ba kayo pupunta?
Sa bayan lang sana. Maghanap lang sana ako ng mapapasukan na trabaho.
Ah, ganun po ba? Ano po ba nga applyan nyo?
Kahit ano na lang sana, para may pangsuporta sa panggamot ng asawa ko.
Ah, baka gusto niyo po mag-apply dito. Tawagan niyo na lang po ang numerong yan.
Sige, tatawag na lang ako dito. Maraming salamat.
Sige po kuya, mauna na po ako.
Sige, mag-iingat ka.
Kayo din po, mag-iingat din po kayo. Tignan niyo po muna kung may sasakyan pa parating bago po kayo tumawid.
Maraming salamat ulit sa paalala.
Sige po.
Napakabait niya. Alam ko siya yung muntikan ko ng mabangga ng motor noon. Ang laki na ng pinagbago niya. Siguro maganda na trabaho niya. Mukhang asensado na siya sa buhay. Ruby, alis muna ako para mag-apply ng trabaho.
Saan ka naman mag-apply ng trabaho, Masong?
Doon lang, sa bayan.
Sige, sana matanggap ka, Masong.
Sana nga, para mapagamot na kita.
Sige na, baka mamaya mahuli ka sa ina-applyan mo.
Sige, alis na ako.
Sige, mag-ingat ka.
Salamat. Ruby! Ruby!
Oh, Masong, masaya ka yata.
Talagang masayang ibabalita ko sa'yo.
Ano yun?
Natanggap na ako sa trabaho at mag-umpisa na daw ako agad bukas.
Aba, magandang balita yan, Masong. Pagbutihan mo na yan.
Oo naman. Maswerte ako ngayon, Ruby, dahil mabait ang amo ko at bata pa.
Talaga? Mabuti naman at tinanggap ka.
Oo, Ruby. Alam mo ba kung sino yung boss ko?
Sino?
Alam kong hindi ka maniniwala sa akin.
Sabihin mo na kasi.
Yung lalaki na muntikan na nating mabangga noon sa motor na sinasakyan natin.
Ha? Talaga? Mayaman na siya ngayon?
Oo, Ruby. Mabait pala siya. Tinanggap niya ako kagad sa trabaho.
Mabuti naman kung ganon. Nakakahiya naman yung ginawa natin sa kanya noon. Nakikilala pa kaya niya tayo?
Di ko alam. Magbabago na ako para sa'yo, Ruby. Kailangan kitang ipagamot.
Maraming salamat, Masong, dahil hindi mo ako pinabayaan.
Babawi ako sa'yo, Ruby. Sa lahat ng pagkukulang ko sa'yo.
Mahal na mahal kita, Masong.
Mahal na mahal din kita, Ruby.
Saan kaya dito yung bahay nila Kuya Masong? Kuya, pwede po ba magtanong? Saan po ba dito yung bahay nila Kuya Masong?
Ah, si Kuya Masong, yung asawa natin Ruby. Doon ang bahay nila.
Ah, doon pala. Sige, maraming salamat po, Manong.
Ba't kaya hinahanap niya si Kuya Masong?
Dito na siguro yung sinasabi ni Manong. Tao po! Tao po!
Nasaan ang cellphone ko?
Tao po!
Sino kaya yun?
Tao po! Tao po! Tao po!
Sir Bryan? Sir Bryan, ba't naparito po kayo?
Ah, Kuya Masong, may naiwan po kayo kanina sa opisina. Ito po, yung cellphone nyo.
Kaya pala nawawala, naiwan ko pala sa opisina nyo.
Pauwi na po ako kanina nung makita ko yung cellphone nyo. Kaya hinanap ko yung bahay nyo para may soli yung cellphone nyo po.
Nakakahiya naman, sir. Kayo pa naghatid dito. Maraming salamat po.
Wala po yun. Nadadaanan lang naman po itong bahay nyo papunta sa bahay namin.
Ganun po ba? Saan po yung bahay nyo, sir?
Diyan lang po sa kasunod na barangay nyo.
Talaga? Dati kami nakatira doon. Kaso, nabinta na namin yung bahay namin doon.
Talaga po? Sayang naman. Kung hindi nyo po sana naibenta yung bahay nyo, baka magkakalapit lang po tayo.
Kaya nga po, sir.
Mama Song, may bisita ka pala.
Magandang araw po.
Ruby, siya pala yung boss ko sa bago kong trabaho.
Magandang araw din po, sir.
Paano po yan? Hindi na po ako magtatagal. At hinihintay pa po kasi ako ng nanay ko.
Sir, magmerinda muna kayo.
Nako, huwag na po kuya. Salamat na lang po.
Sige po, kayo pong bahala. Mag-iingat po kayo.
Sige po kuya, mauna na po ako.
Sige po, sir. Mag-ingat po kayo.
Sige po.
Nakakamiss naman ang bahay namin dati. Kung hindi lang ako nalugi sa mga negosyo na tinayo ko, sana dyan pa kami nakatira ngayon. Si Sir Bryan yun ah. Ibig sabihin sila ay nakabili sa bahay namin.
Kaya nandito si Kuya Masong. Kuya Masong!
Sir!
Kuya Masong! Papasok na po ba kayo sa trabaho?
Oo, napadaan lang ako dito sa dati naming bahay.
Saan po pala yung dati niyong bahay? Malapit lang po ba dito?
Oo, yung bahay nyo ngayon, yan yung bahay namin na binenta namin noon. Muntik nang marimata ng bangko.
Ah, ganun po ba?
Oo. Sir, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ano po yun?
May dapat po kayong malaman. May muntik na kaming mabangga ng motor noon. Kasama ko ang asawa ko. Pinagsalitaan namin siya ng hindi maganda. Alam ko, hindi naging magandang ugali namin sa kanya. Ikaw yung tinutukoy ko na yon, kung naalala mo pa.
Opo, naalala ko po. Pero, hindi ko naman na po iniisip yun. Isa pa, matagal na rin naman na yun.
Humihingi kami ng asawa ko ng tawad sa'yo, Sir Bryan. Sa kabila ng lahat, tinulungan mo pa rin ako na makapagtrabaho sa kumpanya mo.
Kuya, gusto ko rin po makatulong sa kagaya niyo. Isa pa, naranasan ko rin naman po yung hirap ng buhay. Kaya alam ko po kung ano ang pinagdadaanan ninyo.
Maraming salamat at naiintindihan mo ang sitwasyon naming mahihirap. Lalong-lalo na ako.
Huwag po kayong mag-alala. Tutulungan ko po kayo sa abot ng aking makakaya.
Rolling. Action.
Maraming salamat, sir. Umasa kang pagbubutihin ko ang trabaho ko sa kumpanya mo. Para makabawi na din sa mga nagawa naming kasalanan sa'yo noon.
Ano ka ba, Kuya Masong? Kalimutan na po natin yun.
Ang nakaraan ang gawin nating inspirasyon para magtiwala tayo na kaya nating magbago.
Oo nga, sir. Maraming salamat po ulit. Paano po ba yan? Papasok na po ako sa trabaho.
Sige po, Kuya Masong. Mag-iingat po kayo.
Sige, sir.
Saglit lang po, naiwan ko po yung susi ko sa loob.
Sige po. Isa kang huwarang tao, Sir Bryan. Bata ka pa lang, marunong ka na sa diskarte sa buhay. At higit sa lahat, hindi ka nagtatanim ng galit sa kapwa. Napakabait mong tao at matulungin sa kapwa.